Yan, sa mga gusto mong magpa-repaint. Yan, meron ho tayong bagong pintor ngayon, dalawa. Mga talobata, <laughs> yan, no? Talobata po, mga teenager. <laughs> Mga teenager ho ang ating pintor. Merienda yung isa sigurado. Pinapakiyo ang tyron. Ano? Abangan natin ang pagbababa ulit ng tyron. Ang paglusong ng tyron sa tubig. Kaso yung nagrereklamo na yung pumakyaw, wala daw pamerienda. Kuya Remar, idamay nyo na sa merienda rin. <laughs> Ang pintor, wala daw merienda. Mahaba din pala yan, Kuya Orly, no?
Ha?
Mahaba din tyron, ano?
Mahaba din.
Mahaba din, oh. Abangan natin ang pagbaba ng tyron. Pinarepair ng konti ho ang tyron at nagka-depression ng konti sa hulihan. Pero parang walang nangyari, oh. Shout out sa mga Tagalubo. Yan, sa Talahib, happy pesta. Ano parang Elvin. Yan, shout out kala Deo, kala Mamay, kala Take. Yan, tsaka kala paring Taniko. Tsaka kay paring Pilo. Yan, shout out. Abangan nyo kung kay paring Pilot, kay paring Tanikong bangka. Nagpagawa ng bago, patakbuhin. Ami Isabel yun ang ating bangka. Oh. FLASHBACK ayun, ang FLASHBACK. Nasa taas. Yun, hanggang dito na lang mga ka-flashback. Abangan na lang natin ulit ang tyron. Tetestingin daw ng bangka ni Lolo Tagi at ng Emil. Yan, shoutout kay Cedric.